Oh guys, ang dami kong planong gawin sa araw na ito. Kahapon, feeling motivated ba ako? Ang sabi ko, gigising ako ng maaga kasi nga gagawa ako ng YouTube channel. Pero ang ending, ano, tinanghali pa rin ako ng gising. Tapos nung nagising na ako, bumalik ako ulit sa pagkakatulog. Ay nako, hindi na talaga ako yayaman. Kaya ewan ko na lang kung anong mangyayari sa buhay ko. Hello everyone, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito, and this is my first video sa aking YouTube channel, Yno Gwapito's Vlog. Yan, at syempre hindi pwedeng hindi natin ito ituloy. Kaya samahan nyo na nga lang ako kumain. Ayan, punta tayo sa Pentangan at kakain tayo ngayon. Sa ating first vlog, kain tayo sa Pentangan. Samahan nyo ako. I-subscribe nyo na din pala ako kung hindi pa kayo nakasubscribe. At saka syempre, pakiclick na rin ang ating notification bell para kayo ay ma-notify sa aking mga susunod na kaganapan. Hello everyone! Ayan, live, live tuloy. <laughs> Andito tayo sa Taiwan! Magandang umaga sa ating lahat. Hindi pala umaga, tanghaling tapat na guys. At eto na nga, nagda-drive ako papunta sa Pentangan. Samahan niyo ako. Ayan, para malaman nyo na rin kung ano yung sinasabi kong pentang. Ayan, tinatawag din na lunchbox sa English, pero pentang kasi ang tawag dito. Ayan, yung buong buhay ko sa Taiwan, na araw-araw pentang ang aming kinakain, guys. Ayan, bali nandito na nga tayo sa Pentangan. So, hindi na ako makasigaw. Ayan, ito yung mga pwedeng orderin. Tapos, mag-a-add ka na lang ng chicken o kaya fish. Bali, nandito na nga ako sa Pentangan at ito ang aking in-order: chicken, toge, repolyo at saka mais. Siyempre, dalawang rice, may drinks at saka yung chili. Kain na muna tayo guys. Ito yung tinatawag nilang pentang. Ayan, pasensya na guys, hindi ako makapagsalita kanina sa loob. Ito yung problema ko kung bakit hindi ko masimusimulan talaga itong aking YouTube channel. Dahil talagang mahiyain ako, hindi ako makapagsalita sa maraming tao, tsaka maraming tao talaga kanina. Ayan, kaya nandito nga ulit ako. Walang day off na hindi ako papasyal dito. Nakikita nyo yan? Ayan, nakikita nyo, nandito na naman ako sa pet shop. Ayan, dito ko na nga lang kayo itutour. Kanina, bumili na nga ako ng aking Pupa Naicha. Ayan, all-time favorite ng inyong pambansang vlogger. Ayan, nandito, nilagay ko dito yung Pupa Naicha. Ayan, at nandito nga tayo sa pet shop. Ayan, so sad to say, nandito pa rin yung ating pambansang bl- pambansang vlogger tuloy. Yung ating pambansang Spitz. Nandito pa rin siya sa loob. Guys, wala pa rin bumibili sa kanya. Nakakaawa na nga. Naaawa na talaga ako dito. Hello?
Ayan. Ilang buwan na siya, magpa five months na sa susunod na buwan. At nandito pa rin siya. Gaya din ng mga ibang pets dito, ayan, nandito pa rin. Kung hindi ako nagkakamali, mag-iisang taon na din tong mga to. Ayan, nandito pa rin yung maskulado ang katawan na dog. Ay, kawawa naman siya. Walang bumibili sa kanya. Ito yung nakakasad. Tapos yung mga Shiba Inu doon sa dulo, ayan, mabili kasi talaga yung Shiba Inu dito sa Taiwan. Mostly. Nakikita ko talaga sa mga pet parks, sa mga dog parks, sa mga Shiba Inu. Ilan lang talaga yung may gusto sa mga Spitz. Ayan, tsaka dito sa mga poodle. Ayan, may toy poodle tayo sa baba. Ayaw nila, tsaka may chihuahua. Ewan ko kung bakit ayaw nila sa mga ganito. Hindi lang sa ayaw siguro, pero mga iilan-ilan lang ang talagang may gusto sa kanila. Ah, guys, ang unang video ni Yno Gwapito, hindi niya alam kung paano niya kayo i-entertain. <laughs> Kaya nandito, imbis na sa pentangan tayo, nandito tayo ngayon sa pet shop. At eto nga yung uh, British short hair. Uh, ang ganda ng pusa. At saka mga mamahaling cats. Eto. Ay, ang laki-laki mo na. Ay, wala na yung iba, guys. Yung sinasabi ko nung nakaraang vlog ko na tig one hundred eight thousand N T, wala na, hindi ko na nakikita dito. Baka nabili na siya, grabe, binili yun. one hundred eight thousand N T, kulang-kulang two hundred thousand peso. Kung i-convert natin, nabili na. Grabe, tapos yung mas mura, yun ang mga naiwan dito. Oh, ang cute pa naman nila, oh. Nandito na nga ako sa aming dorm at syempre tuloy-tuloy na natin to. Sana kung gaano nyo ako sinuportahan sa aking in-stream ads sa Facebook, guys, sana ganun din dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa inyong nag-iisang pambansang vlogger, Yno Gwapito, and bye-bye. Don't forget to subscribe and please click the notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video. Oh yeah!